So, hello mga palangga. So, today is Friday. Papasok tayo sa trabaho pero before that, baby time. Ayan. So, ayan na nga mga palangga, no? Papasok na ako niyan sa trabaho. Ihahatid ako ni mister. Tapos, naiinis na ako dyan sa asawa ko mga palangga kasi alam nyo yun, yung feeling ko na malilate na ako kasi ano oras na kami umalis sa bahay. So, nagmamadali na ako tapos nakakatch pa namin lahat ng red light. So, oh my goodness mga palangga. Inis na inis ako sa asawa ko. Sabi ko sa kanya, pag ako na late, humanda ka talaga sa akin dong ba? Kay na. Ayoko pa naman mga palangga yung nalilate ako. So, ayan na nga. Dahil Friday, ayan na ang mga palangga. At naiinis pa ako dyan mga palangga kasi kasama ko yung aki, aming aso. So, alam nyo yun. Ay naku mga palangga, hold on. At ayan na nga mga palangga, dumating na ako dyan sa aking trabaho. At nang mamadali na tayo dyan kasi ang oras niyan ay um, eight fifty na mga palangga. So ayan, kasama ko si Lolo dyan. Nag, yan yung resident yan dyan sa building na yan mga palangga, no? So wag lang natin ipakita ang... At ayan na nga mga palangga, no? Um, natapos ko nang linisan yung aking alaga. So bumaba kaming dalawa para igala-gala ko muna siya sa labas bago siya um, kumain. Kasi alam niyo mga palangga, pagka ano, pagka natapos mo na siyang liguan, bihisan at make-upan, kailangan niya nang lumabas mga palangga. At nandito kami sa hallway mga palangga. O, ganito kalaki ang building dito mga palangga. Oo, ayan. At lalabas kami niya ng alaga ko para ipasyal ko siya doon sa labas sa dockside. Kasi maganda yung araw ngayon mga palangga. Maganda rin yung klima sa labas. Ang gusto kasi ng nanay ng alaga ko eh, nilalabas siyang nanay niya doon sa ano, sa dockside. Tapos ayan mga palangga, ilalabas ko itong alaga ko mga palangga, no? So bye muna.